Good morning mga kabarkads! Another day, another vlog na naman natin ito mga kabarkads. Nandito tayo sa Agdao, Davao City mga kabarkads. Itong dinimulis dito na mga kabahayan dito sa Suliman Street papunta ng Himpisaw Street. Yan, kung kumusta na ba itong project dito sa kalsada na ginagawa dito sa location na ito. Yan yung i-update natin kung kumusta na ba o malaki na ba yung natrabaho dito o marami na bang mga kabahayan ang nawawala talaga dito sa demolition sa Agdao, Davao City dito sa Suliman Street. Yan, let's go! Yan mga kabarkads, nandito tayo sa Santa Ana Avenue. Yan, binabaybay natin itong kalsada na ito papunta doon sa project dito sa Agdao, yung Suliman Street na dating dinidemolish dahil ginagamit na sa government yung kalsada. Kasi nakikita siguro sa city government na kulang-kulang na talaga yung kalsada dito sa sentro talaga dito sa Davao City. Yan, kasi maraming mga bahay dito mga kabarkads na kalsada, dating mga kalsada na binahayan na. Ngayon, siyempre kukunin na ng gobyerno kasi dumadami na yung mga sasakyan dito sa Davao City at lumalawak na din yung Davao City. O sa baga umasenso na, kaya ginagamit na ngayon ang mga kalsada dito na tinatayuan ng mga bahay. Yan yung i-update natin dito sa Suliman Street sa Agdao, Davao City. Yan, let's go!
Yan, ongoing pa lang sila dito mga kabarkads. Yan, dito magbubuhos naman sila dito na side. Yan, mababa na yung buhos nila dito mga kabarkads. Yan, dito na area. Yan, tapos na sila dito. Ito na lang yung mga poste na hindi pa na.
Yan, malaki-laki din tulong ito mga kabarkads kapag matapos ito na area. Dahil kung mabuhusan na ito, yan o, didiretso. Nagkukunik na doon sa kalsada na yon. Yan, papunta ng Agdao Public Market. At itong banda dito, yan, hope na hindi ito paparadahan lang. Tapos itong mga poste na ito, malilipat yan doon. Yan, napakalaki mga kabarkads, four lanes itong project dito. Napakalawak. Dati ito is puro mga bahay dito sa area. Yan, mga bahay ito dito dati. Ngayon is yan, na tapos na. Nawala ng mga bahay dito. Yan, papunta ito ng Himpisaw na street dito. Yan mga kabarkads, dito na area is ongoing pa yung trabaho nila mga kabarkads. Hindi pa madaanan papunta doon sa Himpisaw. Dito na portion. Uh, gawa pa sila ng drainage system. Ewan ko kung makukuha pa ba yung bahay na yun. Kung susamahin mga kabarkads, kung ididiretso talaga dito, nakikita natin sa drone shot is kalsada pa rin papunta yan doon. Yan, siguro ito lang yung kinuha nila na portion para paliko dito sa Himpisaw. Kasi ito yung portion sa bodega ng N C C C at saka doon.
Hope na matapos ito, itong project dito sa Soliman Street, dito sa Agdao, Davao City, na hindi ito paparadahan. Dapat i-control ito sa government. Kasi baka ang mangyari dito is paparadahan lang ito ng mga sasakyan. Sana ma-control ito kung matapos itong project na ito. Uh, ito yung in-update natin dito sa may Agdao. Itong dinimulis dito. Yan, kung ano na yung sitwasyon dito. Ongoing yung project nila dito mga kabarkads. Dito na side is patapos na. Tingnan natin papunta doon. At dito is yan. Magbubuhos na naman sila dito na side na area. Yan, napaka kwan, laking tulong na ito mga kabarkads. Instead na pupunta doon sa crossing crossing Santa Ana kasi matraffic yun doon. Kung pupunta ka dito na side sa north side, uh, south side na bahin, yan, dito ka na lang dadaan papunta doon sa Himpisaw. Doon ka na lalabas. Yan, ito lang yung update natin mga kabarkads dito sa project dito sa, ano sa kining lugar dong?
One. Block to Suliman.
Ah, Suliman, no?
Oh, street.
Oh. Yan, Suliman Street pala. Ito mga kabarkads, kalimutan ko. Suliman Street. Yan. Ito, na kuan, na papunta ng Himpisaw. You like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na ito-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye bye. God bless.